Magandang umaga po mga kalaki, alas onse na po ng umaga at syempre ngayon po ang alas onse ng umaga ng October eighteen. Uy, ang bilis ng panahon, October eighteen na pala, ano po. At pangatlong week na po ito ng Oktubre. Ang tanong ko, nanalo ka na ba sa mga lucky numbers na mga tinatayaan mo? Hindi pa? Kung hindi pa mga kalaki, eto na po mga kalaki ang bagong mga numero natin. Lalong-lalo na po sa mga baguhan dyan. Aba, ito po ang vlog na dapat nyong panoorin para po makasunod kayo. Subaybayan niyo po ang aming mga lucky numbers. Marami pong sinuswerte dito, okay? Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po sa inyo magagandang sumada ngayon pong araw na to. At syempre, habang yung mga nagla-lunch po dyan, sa mga nasa bahay na dyan, nagpe-prepare na ng lunch, buksan nyo na po ang cellphone nyo at kunin nyo na po ang mga lucky numbers para po sa mga tataya po ngayon. Okay, eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po. Umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa abroad. Eto na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Number fifteen, number thirty-seven, number thirty-eight, number twenty-six, number nineteen, number forty-four, number sixty-three, number fifty, number forty-one, at number five. At ito rin po mga kalaki ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number thirty, number thirty-one, number eighteen, number twenty, number twenty-six, number nineteen, number twenty-four, at number three. At ito na po mga kalaki ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number thirty-four, number thirty-six, number seventeen, number twelve, number fifteen, at number eight. Ayan po. At syempre, ito naman po ang six-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin. Number one to twenty-nine to six-digit lucky numbers abroad, one to twenty-nine or one to twenty-five po. Ito po. Number eighteen, number five, number sixteen, number twenty-three, number ten, at number eleven. At ito naman po ang six-digit lucky numbers one to zero to nine. Okay, zero to nine po ito. Ito na. Number two, number five, number zero, number one, number eight, at number eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po yung pinakalas, ang five-digit lucky numbers abroad. Kunin nyo na po. Number thirty-one, number thirty-six, number twenty-four, number twenty-eight, At number fourteen. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices sa Pilipinas. Ah. At in, nako, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers natin na fa na mga Lotto Pilipinas, nako, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat po dyan mga kalaki ha. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile nila sa Facebook, nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. Mga fake account lahat po yan, kinukuha lang ang picture at pangalan namin. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake account po sila. Okay, malaki na po tayo para magpauto pa sa mga yan ha. Mga fake account po yan, hindi po yan sasagot pag tinawagan nyo. Hanapin niyo po ako sa kanila, hindi po sa'yo sasagot kasi fake sila. Ito po ang legit na account natin. Lagi niyo pong titignan ang followers ha. Hanapin niyo po ako sa Facebook, Arnold Parunquin na may blue check na may four hundred ninety-five thousand followers. O magkakalahating milyon na tayo. At syempre po mga kalaki, Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers. O yun po yung Red Parunquin natin, pero four hundred ten thousand followers po siya. Okay? Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. At syempre meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong eighteen thousand followers. At TikTok po Red Parunquin na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po ang mga lucky numbers natin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation, o i-code ko po ang birth month at birth year nyo ha, pag-aaralan po yan. Mali mo naman pagka na-code ko yan eh, dito ka pala swerte, hindi ka manalo. Tulad po ng mga napanalo na natin na nakapost po yan sa Facebook. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki? Subukan na po ang private consultation namin. Message na po yung mga interesado dyan ha. Mag-message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? So ingat-ingat po mga kalaki ha. Eto na po. Ibibigay ko na po sa inyo ang mga lucky numbers ng Lotto Pilipinas. Kunin nyo na po ang six forty-two mga kalaki. Eto na po, agad-agad. Number twenty-nine. six forty-two po ito ha. Number eighteen. Number three. Number seven. Number twenty-one. At number five. At ito rin po mga kalaki ang six forty-five. Number twenty-two. Number thirty-six. Number fourteen. Number nineteen. Number twelve. At number eight. At ito rin po ang six forty-nine. Number twenty-four. Number six. Number eight. Number twenty-three. Number thirty-seven. At number forty-two. Ayan. At syempre po mga kalaki, wait lang po. Yes ma'am, bakit po?
Ay, hello po.
Yes po, bakit po?
Ah, Ako yung nag-chat, ah, nag-chat sa'yo kanina. With regards sabi ko, oo, pwede na, pwede na ba mag-send na ako kahit sa bank transfer?
Oh, yes ma'am. Ah, pwede na po kayo magsa... Okay, sige po. Wait lang po ah.
Ah, sige.
Ayan po ma'am oh.
Paki-check.
Ma'am, pasend po sa pasend po ako ng ano, ng confirmation. Ayan na po yung bank transfer ko po.
Ay, siya, sige, sige. Isi-send ko na. Then, after nun, then let me know ano yung next.
Ay sige po ma'am. Bali po pag nasa inyo na po, hihingin ko po ang birth month tsaka birth year nyo, pag-aaralan ko pong i-code. Salamat po.
Ay, siya, sige, sige po.
Thank you. Ayan, may nagpa-member lang po mga kalaki. Okay, ituloy na po natin mga kalaki ang uh, ano tayo, six fifty-five na po tayo mga kalaki. Number forty-three, number thirty-seven, number thirty-one, number sixteen, number twenty-two, at number thirty-four. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers, fifteen.
Fifteen. Fifteen.
Okay, ito na po ang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Kunin mo na. Number twenty-nine, number thirty, number eight, number forty-six, number fifty-one, at number thirty-seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at may bumibili lang po. At make sure, make sure po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po, alagaan niyo po ng three days bago po natin palitan. Okay? At siyempre po, ito ang paborito ng lahat ng shoutout time. Again, happy happy birthday po kay Luisa Sanchez po ng Pasig City. Hello po sa inyo. Maraming salamat. Happy viewing po. Happy viewing po sa inyo. Maraming salamat po. At humingi po sila ng two-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad-agad. Okay? At sa mga tricycle driver po, diyan naman po sa may barangay, ano to? Barangay Maligaya Muñoz, Nueva Ecija. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Bibigyan ko rin po sila ng two-digit lucky numbers at six forty-two. Ayan po sila Kuya Danny at kila Kuya Matmat. Shout out po sa inyo. Sa mga gusto po magpa-shoutout dyan, comment lang ng comment, share lang share ng mga videos namin, heart lang heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!